Eto, basic lang mga pare ko, pag may problema po kayo sa inyong fuel level gauge at ayaw po nitong gumana, ito po agad ang kauna-unahan nyo titignan dahil ito po kasi ang madalas nasisira dyan. Basta assuming lang po na okay po ang lahat. Importante po na may karga po ang inyong baterya at gumagana po na mabuti ang inyong ignition switch. So may tatlong parte lang po yan. Unang-una po ay itong fuel gauge level indicator. Pangalawa po, syempre, yung wiring. At yung pangatlo, ito po yung madalas nasisira, yung ating fuel gauge sensor. So yung sa sensor, doon po nyo nakikita yan sa inyong tangke. Ito po siya mga pare ko, sa mga nakakarburador, ganito po yung itsura niya at single lamang po siya, wala po siyang kasama. Pero sa mga naka-fuel injected, ayan, ganyan po yung sa inyo mga pare ko, kasama po siya sa inyong fuel pump. Kaya once na may problema, ayan, fuel pump po ang inyong bubunutin. Pero pag nakakarburador naman po kayo, eh ito po ang inyong bubunutin. Sa pagbubunot po nito, eh very simple lamang po. Ang una nyo pong gawin ay tanggalin nyo syempre itong kanyang wiring. Ayan, oh, taas nyo lang po itong pinaka-lock niya. At ibaba nyo itong isa at saka nyo po siya mabubunot. Ayan, oh. At itatabi nyo muna pong paganon. Then dito naman po, kailangan nyo po ng long nose upang maibaba nyo po yung kanyang lock. Ito po kasi nakaangat to eh. Itong sa atin, hindi na kasi naibaba ko na po yan eh. Dati pa po yon. So bababa nyo lang pong ganun. Tatlo po yan. Ito po isa at ito po isa. At saka po natin ngayon maitutwist na nitong ating long nose. Mapapansin nyo, nandito po yung ating lock. Pag ganun po yung ating ikot. Yan po yung sabitan. Ikot lang po natin pag ganun yung ating lock. At matatanggal na po natin itong ating lock. Ayan. At mahuhugot na rin po natin at the same time itong ating fuel gauge sensor. At napaka-importante po itong pinaka seal na to dahil ito po yung magpe-prevent upang hindi mag-leak tong ating fuel. Kaya wag po natin siyang sisirain or ida-damage. At kung may damage naman po, I do recommend na mamili na lang po kayo ng bago. So mura lamang po yan. At ito, mahuhugot nyo na po itong inyong fuel sensor. Sa pagtatanggal naman po nito, ang gagawin lang po natin ay huhugutin lang po natin itong pataas. Pero sadya po talagang nangyayari na humihigpit po itong ating floater. Dahil na rin po sa katagalan niya nakababad sa gas, ay medyo nag-expand po siya. Kaya hindi po natin siya basta-basta mahuhugot. So hindi na lang po natin siya huhugutin dahil meron naman po talaga tayong spare dito na ito po talaga ang may problema. At huhugutin ko lang po talaga to kung kailangan na kailangan naman po talaga. At papalitan na po natin to dahil sira na rin po itong ating fuel sensor. So pag nahugot nyo na po itong fuel gauge sensor nyo, ang kauna na yung chichikin ay yung kanyang movement nitong floater. Ayan o, dapat po ito ay freely at hindi po siya mahigpit. Then pwede nyo rin po itong i-online test. Saksak nyo po ulit siya sa kanyang connection at saka nyo po siya pwede ulit checkin at moving nyo ganun. Tignan nyo kung papalo po yung kanyang fuel gauge. At pag hindi po pumalo, ito na po yung pinaka final nyong checkin dito. Itong kanyang contact. Ito po yung kanyang contact at masisilip nyo po yan. Ayun yung dalawa po na yon kung nakadikit po dito sa kanyang board. At kung hindi po tayo makasigurado is pwede naman po natin siyang tignan. Kumuha lang po tayo ng cutter upang matanggal po natin itong lock. Ayan o. At pag natanggal na po natin itong lock ay tatambad na po sa atin yung contact. At ito po yan mga pare ko. At kalimitan po dito ang nangyayari ay nauupod dahil yan po kasi yung kumakaskas dito at katagalan, kakakaskas, kakakaskas ay nauupod po siya at napuputol. Ito po sa atin, naupod po to at nirepair na po natin at hininangan natin ng kante, pero hindi rin po siya ganun ka-effective at hindi rin po tumagal yung kanyang buhay at nasira din po agad. Hindi naman po siya naputol, pwede nyo pong gawin ay medyo iangat nyo ng kante. Baka hindi lang po siya dumidikit dito sa board kaya wala po siyang contact. Pero pag putol po, I do recommend na mamili na po tayo ng bago. Kung nakabili na po kayo ng bago, pwede nyo pong gawin ay i-online test nyo na po siya. So saksak nyo po at saka nyo po siya testingin. At pag okay po to ay madali naman po siyang ikabit. Sa pagkakabit, very simple, huwag nyo kakalimutan itong kanyang o-ring na seal at saka nyo siya ipasok na ganun. Pagkapasok nyo, eh meron naman po siyang guide. Dapat po nakaganyan. And then pag nakatapos na yan, eh pwede na natin ibalik itong kanyang lock. Sa pagkakabit ng lock, meron po yung H. Ito sa atin, nabura na. Ayan yung H niya yun. At pwede niya po siya dito ilagay pa ganun. Dahil yung H dapat to ay nandito sa ibabaw. At saka natin siya ibalik na pa ganun. Yung mga pare ko eh. And then syempre, yung pinaka-edge niya, yung pinakadulo, eh itupi nyo na ulit na pataas na ganun upang mag-lock siya. At yung huli, syempre, <laughs> ay ikabit na po natin itong kanyang wiring connection. At ayan mga pare ko, pag may problema po kayo sa inyong fuel gauge level at ayaw gumana, ay ito agad ang inyong titingnan, itong inyong fuel gauge sensor. Dahil normal na po talaga nasisira to pagdating ng panahon dahil po sa kanyang kaskas na ganun, ay nauupod po yan at napuputol. At sa mga naka-FI naman po, pag nagkaroon po tayo ng pagkakataon magkaroon na may problema yung fuel gauge at FI, ayan po, gagawa at gagawa po tayo ng video tutorial dyan.